Mga mare, bumili nga pala ako ng hipon para nga ulamin namin ngayong gabi. At ayan nga ay aming ngang sisigangin. Yung hipon na yan mga mare, binili pa nga namin yan galing Parañaque. Tamang-tama rin kasi mga mare na may sinundo nga kami doon ng aking biyanan nga. Kaya sabi ng aking asawa, bago nga raw kami umuwi ay bumili nga daw muna kami sa bulungan ng mauulam nga namin. At sabi ko nga sa aking asawa mga mare, bumili na nga lang ng hipon at tahong. Pagdating kasi rito sa Calamba mga mare, sobrang mahal na nga yan, lalong-lalo na ngayong hipon at tahong. Ang bili kasi namin sa hipon na yan mga mare ay three fifty nga lang ang isang kilo. At yung tahong naman mga mare ay isandaan nga isang galon. Kaya bumili ang asawa ko mga mare ng isang kilong hipon at marami rin naman nga. At syempre mga mare, ang tahong naman talaga ang pinadamihan ko. At tatlong galon nga ang kanyang binili ay na mga mare, sobrang dami naman nga talaga. Ang balak kasi namin mga mare, kaya pinadamihan ko nga yung tahong ay pabubukahin nga lang yon at syempre mga mare, hihimayin nga ang laman at aadobohin nga patuyo at talagyan nga niya ng ketchup at syempre gigisahin sa bawang at sibuyas. Ay mga mare, sobrang sarap naman talaga pag talagang inadobong patuyo ang tahong. Mabalik na nga tayo mga mare dito nga sa aking paglilinis ng hipon. Tinatanggalan ko nga pala ng itim nga ang likod niyan. At syempre mga mare, maya-maya tatanggalan ko nga rin ang kanyang bigote para siguradong walang sagabal nga sa pagkain. At ito nga pala ang aking asawa. At kita nyo naman mga mare, hinihiwa na nga ng aking asawa ang sangkap nga sa tahong. At napapaiyak na nga siya mga mare habang hinihiwa niya nga dyan ang sibuyas. Kita nyo naman napapapikit pa nga. Gigisahin na kasi nila mga mare yung tahong at doon na nga lang nila lulutuin nga sa gatong. At ako naman mga mare, ayan na nga't naghihiwa na nga ako ng kamatis na isasangkap ko nga sa aking sinigang. At hindi na nga masyadong marami ang aking sangkap mga mare. Sibuyas, kamatis at kangkong nga lang dyan dahil hindi nga ako nakabili ng ibang sangkap dahil gabi na nga rin at pagod na nga rin ako. Dahil kagagaling nga rin lang namin mga mare na malengke nga ng aming kulang nga sa aming tindahan. At ayan na nga mga mare, hinuhulog ko na nga ang hipon dyan. Kita nyo naman, ayan na nga lang talaga ang aming sangkap. Yung video na to mga mare ay nung linggo pa nga at ngayon ko nga lang talaga na voice over dahil sa busy nga ng mare nyo. At ayan na nga mga mare, kita nyo naman puro hipon dahil sinigang ko na nga lahat. At tinikman ko nga mga mare, at kita nyo naman na asim kilig naman talaga. Ewan ko na lang talaga mga mare kung hindi magsawa tong mga anak ko ay puro hipon naman ang laman eh. Fast forward na nga mga mare, ayan na nga, nagtutulong na nga kami mag-asawa na ayusin nga ang aming pinamili. Dahil wala namang gagawa nito mga mare kundi kami nga lang mag-asawa. So hanggang dito na lang mga mare. Bye!